Yo, what's up? Good morning. It's day 3 in Boracay mga tol. Dito kami sa beachfront sa Jammers. Kakain lang kami muna. So, it's 11 a.m. mga tol. Kain muna kami. Then, hanap tayo ng pagrerenta ng motor. So, magagala-gala tayo ngayong araw. Last day namin. Then, bukas flight na namin. Didikit tayo sticker ni Lancelot dito sa Boracay. Buti may natira pa. Yung B1 natin, ayan o. Natin lalagay dito na. Lancelot sa Boracay, mga tol. Lancelot. May sticker pa tayo ng scooter na buti nandito pa sa may bag natin. Didikit natin dito. Mga tropa natin. Tabi ni Lancelot. Oh, tumesting kayo dito. Shoutout Scooter Hub. Yan, kila Boss Omar, Pilagar. Dito na, nasa Boracay na. Tumesting kayo dito mga tol. So, mamaya-maya kakikitain natin si Boss Jace. Yan yung tinimbre sa atin ni Aaron. Shoutout kay Aaron. Siya yung mag-a-assist sa atin para mapaghanap tayo ng rental na motorcycle mga tol. Aerox in Boracay mga tol. So, on the way na tayo dito sa may SB. Kikitain natin si Boss Jace. Shoutout Boss Jace. Meet you Boss Jace. Si Rambi po. Ako yung tropa ni Aaron. Shoutout kay Boss Jace. Yan, shoutout. <laughs> Putasan?
Basta? Mag-vape po kayo?
2K.
Pero, 2 plus 2K, pero sinabi ko, nahingi naman ako discount.
Oo. Ay, nakausap ko siya. Ganda pala dito.
Isang buong araw yun.
Oo.
Tapos yung ATV,
Ito lang na.
ano, yung ATV mainland yun.
Saan ba yung ATV na yun, boss?
Yun yun, oh.
Ah, doon pa.
Kung gusto mo. Kaso lang pagod ka dun.
Dito wala dito.
Wala. Dati nandito meron. Kaso tinanggal.
Ah, okay. <laughs> Bala kasi namin mag-ATV.
Pero kung adventure ka, good sa'yo yun.
Eh, nagbabala kami. Ngayon nga, magmotor tapos mag-ATV kami.
Motor, hanggang kailan kayo? Hanggang kailan?
She moves like a map with no border.
So, ayun, nandito na mga tol yung re-rent nating motor. Gravis. Shoutout kay Boss Jace. Ah, naka-discount tayo. Pila tayo guys.
Thank you, bossing. Mio Gravies tayo ngayon. Walang Aerox eh. And shoutout kay Kuya JR. And kay Boss Jace, naka-discount tayo.
Boss JR.
Pares pala. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
Okay na, boss. Thank you pala, thank you.
Bilis! Bilis ni Kuya!
Check ko lang yung ano. Ang bilis si Kuya eh. Kung kumbaga, kakarip na lang namin, nandito agad.
Kakape pala. Kakape pala kami.
Ayun, may mga helmet yan oh.
Ayun.
And ayun. Thank you, Kuya. Thank you, thank you. Let's go.
Thank you, boss.
Yun, so samahan tayo ni Bossing sa ano, Bulabog mga tol. Siya muna magda-drive. Igagala niya tayo dito sa Boracay.
Yo.
Ayan, shoutout din kay Aaron, ha, Aaron Kadabos. Ayan, shoutout. Late ka na lang kasi nag-reply sa story ko eh. Dapat kahapon pa, tol eh. Ituturo kami dito ni Boss Jace.
Puro Airbnb siguro.
Ayun, dito lang siguro tayo.
Ano, dito na lang tayo.
<laughs> So dito nga, tahimik nga dito mga tol.
Dito.
Sobrang ano.
Pag malakas doon, ano dito? Pag malakas dito, ano doon?
Lipat.
Lipat-lipat.
Kaya nga eh, dati eh, <laughs> dun tong mga activities eh, no, sa kabila.
Oh.
So kalmado yung dagat dito, makikita niyo.
Ito yung sabi mo, ayun. Ito yung sabi mo.
Peaceful, ayun. Famous coconut.
Picture ka dyan.
Eh, dito lang tayo.
Sabi ko nga sa kanya, picture ang.
Di ba parang Miami dito.
Hindi, doon tayo labo.
Doon kayo sa kabila eh.
Nagano. Sobrang kalmado dito sa Bulabog oh.
Yung Airbnb natin?
Ayun mga tol, yung nakatumbang puno.
Nakatingin ba kayo si Urchin?
Ay, di pa.
20 lang yan, sarap. <laughs> Gagi solid yan. Di kayo kumakain yan?
Parang, hindi, parang mamaya.
Baka sumakit tiyan namin.
Hindi, gagi!
Anong lasa niyan? Pero natin mo na niyan.
Oh, pero hindi ako mahilig sa mga hilaw eh.
Creamy daw.
Masushi, mga ganun. Hindi ako mahilig sa mga.
Ako din.
Pero, fresh yan, suka lang.
Fresh yan eh, no? Yung pag, inano.
Try mo lang, experience lang, try mo, gagi.
<laughs>
20 lang naman yun eh.
May motor naman kung sakali sumakit tiyan mo.
Oo, ayun o.
<laughs>
Tingnan natin. Wala pa naman.
Tingnan natin. Tingnan natin, tingnan natin. Sea urchin mga tol. Ayun oh. Kami nagbebenta dito sea urchin.
Ito lang yan, kinukuha. Pwede na?
Ayun oh. <laughs> Sea urchin.
Try nyo lang. <laughs> Wala naman, hindi, ay, fresh naman yan.
Oo, tikman mo.
Tikman mo na.
Ayun, kakakape ko lang kasi.
Wala yan, hindi ko wala.
<laughs> Mukhang mapapalaban tayo. Sige, tara. Minsan lang to eh.
Mga 25 lang yan.
Bira lang to eh. Maraming salamat sa mga nanonood kay Lancelot. <laughs>
Sabay daw kayo ni Boss Jace.
Ayoko!
Dalawa tayo, boss. <laughs>
Pero kung hindi ka mahilig sa hilaw.
Wala ni mo hulas. Experience ka lang, sir.
Oh.
Sige, experience.
Hindi ka ano dito pag...
Yung iba nga din, experience lang din.
Experience lang. Ay, dalawa kami ng girlfriend ko.
Uy, okay ka.
<laughs>
Makatikim.
Gumagalaw pa talaga eh, no?
Kahapon yung customer ko.
Di yan.
Yan o.
Ayun, pakita mo, love.
Kahapon, naghihintay pa yung customer ko eh.
Buhay pa.
Opo.
Dalawa sila.
Ano po, suka?
Ayan. Ano bang ano niya natin?
Suka po.
Oh, sige.
Suka.
Hindi ka na ano, te? Nasusugatan?
Wala, hindi man yan.
Let's go! <laughs> Sea urchin, mga tol. First time natin.
Ayan na, kunin mo na.
Oo mo na, hindi man na kami.
Ayun o. First time natin mga tol. Napalaban tayo. Ay Boss Jace andito eh. Isang lunok lang to din, no?
Oh,
Bahala na. Mahal ko kayo guys.
lamlamin mo.
Ano sarap?
Sarap.
Masarap nga, sir.
Nga, ano sabi?
<laughs> Solid. Okay din yung lasa niya. Hindi naman ako na.
Ano lasa?
Parang ano lang ba?
Describe mo.
Parang Jelly Ace.
Parang aligi lang, aligi.
Oh.
Parang ano lang din. Safe lang, safe. Sarap.
Malansa.
And, medyo ano lang.
Lasang dagat daw na ano eh.
Partner talaga ng ano. Oh, lasang ano.
Dagat nga, malasang
Ano talaga yung suka. Kailangan ng suka.
Siyempre, lasang dagat talaga. Doon galing.
Oo.
Ay.
Oo.
<laughs>
Mm.
Solid guys, approve.
Isa pa.
Mamaya na.
<laughs>
Sarap, okay din, okay din. First time natin makatikim yun. Sea urchin. Di ba? 25 pesos lang yan dito sa Borax.
Kaso lang,
Something.
Boracay mga tol. Safe mga tol. First time natin yun. Parang ano lang.
may motor naman eh.
Parang Jelly Ace. Napalaban tayo kay Boss Jace.
Natawa si Bossing oh. Bahala ka na daw mamaya. <laughs>
<laughs>
May motor naman eh.
May hospital naman dito boss eh, no? <laughs>
<laughs> Ikaw na oh.
Gagala tayo ni Boss Jace dito sa Bulabog.
Asan yung cellphone ko?
So ito mga tol, yung makikita nyo, famous coconut na
Ano yun? Malumot ngayon dito.
Hindi, ano yan, ano, parang gato, mga grass.
mga grass. Yan, doon tayo nag-jet ski kahapon, no, sa likod. So yung mga activities dito mga tol, dati doon to sa may Station 1, Station 2. So parang nilipat dito.
Maalon.
Maalon kasi doon. Ayun, ngayon medyo maganda.
Pag habagat season dito talaga.
Oh, likod kasi yung hangin pa ganito eh.
Galing.
Mm.
Yung hangin pa ganito. Kaya natatakpan ng ano.
Dati wala eh, mga dating ano, doon lang kahit maalon.
Mm.
Abot yan.
Sige pa! Lapit ka dun sa ano.
Ay, bato.
Sige.
Yun, tapos na tayo mag-picture taker para may remember.
Ano kaya maganda rin.
So, yun, pag nag-picture kayo dun mga tol sa famous coconut here in Bulabog, nasa inyo yun, bibigay lang yung donation.
Hindi nga.
Pero dati daw, wala daw talaga sabi ni Boss Jace.
Kasi yung iba kasi 20 lang, nagreklamo pa sila eh.
<laughs>
Sinabi ko 50 na, pwede na.
Oo. Ngayon, meron na daw bantay. <laughs> Kasi dami daw nagpipicture doon talaga. Ginawa ng business. Doggy.
Tama, wala akong makita masyadong foreigner na sa beach. Ayaw nila ng ano, maraming tao. Gusto nila. Kaya mamaya, pupunta kayo din i-beach. Doon, kaya mo, mga puro foreigner.
Doon. Ano, chill lang oh. Doon kasi sa Station 1, Station 2, sobrang dami ng tao talaga.
Mga
Yun talaga yung pinaka ano, puntahan ng mga tourist and mga locals. So dito sa Bulabog, sa likod ng Station 1, Station 2, tahimik lang dito mga tol. Kung gusto nyo ng kayo-kayo lang.
mga taga dito, dito naglo-low-key. Mga
Oo, yun.
chicks-chicks sila.
<laughs> Oo, iba dito daw nagde-date-date.
<laughs> Mga date sila dito. Brad Pitt ka dito tayo na pag nakita ka ng tropa, wala na eh.
Oo.
Hindi ano eh.
<laughs> Hindi ka makadiskarte, no?
Oo, di ka madiskarte.
Ang ganda ng sidewalk dito.
Diba? Tapos puro coconuts.
Ito bakante oh. Alam ko, ano to eh, Henan. Binili ng Henan.
Ito.
Ito.
Daming henan dito eh, no?
Dami nga to sa ano.
Ayun oh, nagrenta ng ano, iniwan lang dyan. Diba? Tapos chill lang sila dito siguro.
Tsaka dito ka, di mo ilak motor mo, walang magnanakaw dito.
Ang laki na ito oh. Binili daw ng henan. Soon to open yan, matik yan. Kaso kawawa yung mga coconut tree. Sayang.
Parang city na nga to eh.
Oo.
Hindi na ano eh.
Yung Boracay kasi mga tol, sobrang ano na. Parang fully developed na yung ano lugar.
Balak to gagawin nilang Little Macau. Kumbaga yung mga taga dito maging investor na lang. Kaya yun yung nilaban nila ng mga taga dito.
Ah. Katagalan, ganun talaga mangyayari.
Ganon din mangyayari.
Kung di nila ano eh. Tapos, so ayun mga tol. Shoutout kay Boss Jace, maraming salamat bossing. Nice to meet you ah. Dito na kami, magmamotor-motor muna kami. Salamat kay Boss Jace. Tsaka kay Aaron, tol, shoutout. Maraming salamat. Bossing, dito na kami. Salamat ah. Chat-chat na lang tayo, chat-chat na lang tayo. Ayan. Let's go mga tol. Ayan, shoutout kay Boss Jace, napakabait. First time lang natin yung ma-meet si Boss Jace.
Tatakbo ako.
Tara, naka-Mio Gravis tayo ngayon mga tol. Mga motor tayo dito sa isla ng Boracay. Ayan, nakamapa tayo. So, 16 minutes. Mula dito sa take ba natin. Let's go! Let's go! Overtaker! Puka Beach. Ah, dito yung Puka Beach. Mga tol, dun.
In 600 meters, turn left onto Bat Cave Road.
Sa kaliwa. Dito ilig-iligan. Ilig-iligan tayo. Right? Ito ba yun? Uphill! Ah! <laughs> Downhill. Madulas yung gulong, dahan-dahan tayo.
Malumot guys.
Malumot. Encantadia.
Tandaan. Yun na, beach na ba yan?
Yes sir, dito na yun eh. Pwede ba doon? Pwede ba doon?
Turn right.
Sana payagan tayo.
Then, your destination will be on the left.
Oo. Pwede kuya? Dito lang po. Thank you. Thank you, thank you. Thank you sir.
Mabait ng tao dito guys.
Babait na mga tao dito guys, pinapasok tayo.
Ah, dito lang tayo sa gilid.
So, sa dito natin ipapark yung motor. Wow!
Ang ganda. Parang puka.
Ganda mga tol. Let's go.
Let's go. Tayo, wala tayong drone eh. Tayo dito eh. Dito na tayo sa Ilig-Iligan. And yan, tingin-tingin lang kami. Sobrang kalmado dito mga tol. Oh. And kasama ko si Rambi. Yan, tingin-tingin lang kami dito. Yan, gagala ko kayo dito. Sobrang ganda ng beach.
Ang ganda!
Men, ayun ang mga windmill oh. Shoutout kay Trupang Motodeck. Napanood namin yung video niya na punta sila dito. Sobrang solid. Men, ina kami lang tao dito. Sobrang kalmado ng dagat oh. And walang masyadong mga tao mga tol. Dito masarap mag-chill. Let's go! Dito kami sa Ilig-Iligan Beach mga tol. Kami lang tao. Lakad tayo lang. Takbo, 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 takbo. Ilig-Iligan, try nyo to mga tol. Ganda ng dagat. Clear na clear mga tol. Let's go mga tol. Batsi na tayo dito sa Ilig-Iligan Beach. This way.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Daming tao dito ah. Yun, pwede pala pumasok sa loob. Yun. Ito, may spot talaga para sa atin, no. Visit lang tayo dito sa Puka Beach mga tol. Dami mga tao dito. Tingin-tingin lang tayo dito mga tol. Dito tayo maliligo. Puka Beach. Yan, isa sa mga pinupuntahan rin dito sa Boracay mga tol. Hanggang dun yan, sa dulo. Pag diniretso pa yun dun.
Ako na maligo.
Gusto na maligo ni Rambi. Hagisa mo nga kuya ng matinding hagis. Eh. Yun. Salamat kuya. Let's go. On the way tayo sa Lugutan Mangrove Park mga tol. Malapit lang naman, 4 minutes away mula sa hotel namin.
Yo, dito na tayo sa mangrove. Yes, 4 minutes lang. Bossing, saan pwede mag-park ng motor? Paano lang kami? Saan po? Ah, dito? Yung may tent po? Sige po, thank you po. Dito na lang tayo magpa-park mga tol sa loading area ba to? Let's go. Dito na lang tayo park. Let's go. Iniwan natin yung motor doon. Naka-parking na. Papasok na tayo. Lalaki ng mangrove dito mga tol. Oh. Nakikita nyo. Wala siyang tubig. Low tide ngayon. So may trivia tayo dyan sa mangrove na yan. May tulong din yan. Ito, alam ni Rambi yung trivia dito eh. So ayun, share mo nga love yung trivia about sa mangrove.
Hindi, ang mangroves, nakakatulong sila. Siyempre, unang-una sa livelihood ng mga locals dito kasi diyan nagbabahay yung mga isda.
Madali makakuha yung mga mangingisda.
Oo, kumbaga barrier siya, natural barrier sa strong waves.
Bagyo.
Kung mayroong bagyo, ganyan. Hindi basta-basta.
Pwede dito mag-picture taker mga tol. Ang lalaki ng ano.
Siyempre, isa pa pala, since plants din siya. Siyempre, kinakain niya yung carbon dioxide.
Diba?
Kinakain? Basta yun.
Sa Boracay Mangroves. Goods dito pang chill-chill lang. Ayan, oh. Low tide ngayon eh. Mababa yung tubig mga tol.
Perfect.
Kalmado. Let's go. Lalaki ng roots. Roots for Boracay. And ayun nga, paikot lang to. So, pwede kayo mag-picture taker doon, no? I love Boracay Mangroves. Pwede kayo mag-picture taker doon. And muni-muni, usap-usap. So, ayun lang. Ganda dito. Solid. Para matur ko kayo dito sa Boracay mga tol. Mga spot na pwede nyong puntahan pag punta kayo dito. And yun, tara. Let's go. Dead end lang ba to? Sama kayo na parking. Oh, wow. May papasok na. Yo, pwede. Thank you, sir. Let's go. Yes, sir. Welcome to Diniwid. Ayun, punta tayo dun, oh. Okay din dito, no? Ganda mga tol. Lakas ng hangin. Let's go! Dito tayo sa Diniwid mga tol. It's 5:30 na. And palubog na yung araw. Punta tayo dun, no, sa may spot dun.
Daan dyan kuya?
Oo, oh, diretso lang.
Diretso. Kala ko dito.
Dito na.
Ah, dito. Thank you.
May mga banas-banas na dyan.
Okay. Pocket pala dito. Dahan-dahan ah. Sabi sa'yo worth it yung pagpunta natin dito eh. Oo, diba? Ganda ng view. Oo. Let's go! Puntahan nyo to. Pagpunta kayo ng Boracay mga tol. See that? You see that? <laughs> Pagod na si Rambi. And great spot para mag-picture taker dito.
Diba galing tayo doon?
Dami galing oh. Sa beach.
Ah! Malalim ba yan?
Oo, malalim yun. Let's go! Ganda dito pag sunset. Ganda ng spot dito. Sobrang solid. Puntahan nyo to pag punta kayo dito sa Boracay. Great spot para mag-picture taker din dito.
Tatong ano konti.
What a great spot. And sunset na. Let's go! Yo, what is up mga tol? So, nakauwi na tayo. Hindi tayo nakaligo ng dagat. And siguro sa swimming pool na lang kami maliligo ngayong gabi. Hindi kami nakaligo eh. Tapos lang namin kumain. Big shoutout kay Boss Jace. Yan, nakakwentuhan natin kanina. Maraming salamat Boss Jace. Sa susunod na balik namin dito, inom tayo. <laughs> Wala, hindi na kaya ng oras eh. Bukas pauwi na kami. And bukas ng umaga siguro, baby time na lang muna kami nun. Yo, pauwi na kami mga tol. And that's our Boracay Vlogs. Let's go!
Gusto ko isa pa.
To Manila na ulit kami. On the way na kami sa Jetty Port, pauwi na. 1 PM yung flight namin mga tol. Oh, uwian na mga tol. Pakatiglan na kami.
We're going home!
So, on the way na kami, pauwi na ng Manila mga tol. Ayun, maraming salamat sa panonood mga tol. Sana nag-enjoy kayo kay Lancelot. And that's our Boracay Vlogs. Don't forget to subscribe Lancelot mga tol, and follow nyo rin sa page natin sa Facebook. Shoutout kay Boss Jace, nakilala natin dito sa Boracay mga tol. And shoutout kay Aaron. Shoutout sa Scooter Hub, shoutout sa All Stock Boys, and shoutout kay Rambi, and shoutout din kay Papa. And shoutout din pala kay Sainel, Kopal. Hindi kami nagkita dito. Umuwi agad sila eh. Hindi natin nabigay yung riding jersey natin. And yun lang mga tol, pauwi na kami. Ingat sa amin. Kita-kits ulit tayo sa Manila mga tol. Last ball safe. Ingat kayo lagi dyan sa pagmamotor ha. Peace!
Request everyone to please hold your own boarding pass.